Post natin sa Reels ng inyong ano.
Thank you.
Thank you din. Ano po pangalan nito?
Itay.
Po?
Itay's po.
Kitay's. Dito sa Baguio. Sa may tabi ng Joy. Joy Bus. Yan kayo kumain pagka budget meal lang hanap nyo, yung mabilisan. Yan o. Okay dyan. Sarap yung pagkain. Mura pa. Daming tao!
Wala po.
Nahuli ko sa sesh dito sa may parking ng ano. Nagpark ako, wala man lang nagsabi na ano, bawal daw. Nakapaling yung sign niya kaya wala. Charge to experience. three hundred peso. Kaya kumain muna ako dun. Ito, itong mga nakapark dito. So, ang galing ka dito. Ah. So, nasa kanan ka. Diba? Bigla kang liliko dito kasi may bakante. Yan. Pagligo mo rito, shoot ka ngayon dyan. Bang! So, ayan makikita mong ano. Wala kang makikitang ibang sign. Wala rin nagbabantay para sabihin na bawal. Pagpunta mo ngayon sa P L D T ron, pagbalik mo, nakalagay na yung ticket dito, nakatali, na napicturean na yung motor mo, at pag hindi mo tinubos, i-forward nila sa P L, ano, L T O. Okay naman, three hundred. Pang Jollibee na sana o McDo. Ayun o, yung sign o. Tingnan mo yung sa poste. Nakikita mo ba kung dito ka galing? No? Ayun, hindi. Iyak tawa na lang. Ingat sa mga pupunta ng Baguio. Lalo yung mga nakamotor. Kala nyo parking space to, hindi. Ano pala dito? Bawal pala. Ayan, ingat kayo. Ayun yung session. Pag ganun. Diyan kayo tutubos. Yan. Goodbye.